Okay. Pag umihi po kayo, bababa yan. Pag dumumi, bababa. Pag pinawisan, bababa. Ang hindi alam ng karamihan, pag may bisyo po kayo, ang paninigarilyo at pag-inom ng alak ay nakakasunog ng tubig sa loob ng katawan ng doble pa kaysa pinapawisan lang. Pag nagpupuyat kayo, doble din po ang natutuyong tubig sa loob. Ang tawag namin dito sa science, dehydration. Ibig sabihin, bumagsak sa seventy percent yung tubig sa loob. Hindi na normal ang katawan mo. At kailangan mapalitan natin ang nawalang tubig. Tama ba? At ang sabi ng science, in order to replenish the lost water, you need to consume at least pinakakaunti ay walong basong tubig araw-araw. At may lilinawin lang po ako. Okay lang ba? Ang sabi, tubig. Tubig. Hindi kasama dyan ang juice. Hindi kasama ang iced tea. Hindi kasama ang sabaw. At lalong hindi po kabilang dyan ang soft drinks at alak. Malinaw? Ngayon, maging totoo tayo sa isa't isa para bilang doktor makatulong po ako sa inyo. Yung totoo ha? Ikaw ba? Nakakainom ka pa ba ng walong basong tubig araw-araw o hindi na? Salamat sa pagiging tapat. According sa data namin sa D O H, meron ba mga B H W rito? Barangay Health Workers? Ah, wala. Sayang. Dapat nandito sila kung meron, ano? Ay, napaka-importante na ito. Oh. Basic lang. Tingnan nyo. According sa data namin sa D O H, mahigit ninety porsyento na ng pamilyang Pinoy ang hindi nakakasunod sa pag-inom ng walong basong tubig. So, sasample lang ko kayo kung isa ka sa hindi nakakatupad niyan. Monday o Lunes, nakainom ng walo o hindi? Kung hindi, tignan mo, oh, araw pa lang ng Lunes, hindi na normal ang katawan mo. Okay? Martes, Tuesday o Martes, nakawalo o hindi? Kung hindi na naman, pabagsak ng pabagsak ang water level inside. At habang bumabagsak ang tubig sa loob ng katawan, lumalapot ang inyong dugo at nagiging acidic ang buong katawan ninyo. At syempre, elementarya pa lang na ituro na